Oh, ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial na naman dito lamang sa ating mumunting channel. So ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin marireveal or makikita, malalaman ulit yung nakalimutan nating uh, wifi password ng ating wifi sa bahay. For example, may bago kang phone at uh, hindi mo na maalala, i-connect mo yung bago mong phone sa ating wifi network ay hindi mo na nga maalala yung wifi password. Ganito lang gagawin mo. But before that nga pala, kung bago ka lamang sa ating munting channel or kung nasearch mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe tropa, maraming maraming salamat in advance. Like mo na rin tong video, malaking tulong yan para sa ikalalago ng ating mumunting channel. So back to the topic. Paano nga ba natin malalaman yung ating nakalimutan na wifi password? Unang-una sa lahat, syempre, kailangan nating humiram ng phone sa ating uh, kapatid, kabahay, or kung sino man na nakakonect sa ating network or sa ating wifi router sa ating bahay mga tropa. So for example, ito na yung nahiram nating uh, phone mga tropa. Gagawin mo lang syempre, kukonect ka sa wifi, yan. And then ito na nga yung ating wifi. Pupunta ka lang dito sa right side. Itatap mo lang para makuha natin yung tinatawag na I P address mga tropa. So isa-swipe mo lang dyan and then ito na nga, nandito yung kanyang I P mga tropa, I P address. So kailangan natin itong isaulo or isulat sa papel at kakailanganin natin sa second step mga tropa. Ito siya one nine two dot one six eight dot one hundred dot eight mga tropa. Ang mga router mga tropa is may mga iba-ibang unique na I P address mga tropa. Since Uh, pangwalo na nakakonect tong aking uh, itong phone na ating ginagamit is number eight yung nasa dulo. So papalitan lang natin yun mga tropa ng number one para yun yung uh, root kung saan uh, yun yung tinatawag natin na wifi router mga tropa. So ang magiging I P address na is one nine two dot one six eight dot one hundred dot one. So sana nagets mo yun mga tropa, papalitan mo lang yung nasa dulo para mapasok natin yung tinatawag na dashboard ng ating wifi router mga tropa. So nakuha na natin yung ating I P address. Ang susunod nating pupuntahan is uh, ang alinmang browser na ginagamit natin sa ating phone mga tropa. For me, gagamit ako ng Google Chrome mga tropa. So tatap na natin yung Google Chrome and then dito sa search box, ilalagay lang natin yung ating nakuhang I P address mga tropa. So one nine two dot one six eight dot one hundred dot one mga tropa. So i-go lang natin syempre sa ating uh, keyboard.
So na-redirect na tayo dito sa <clears throat> login page ng ating uh, Wi-Fi router mga tropa, tropa sa kanyang dashboard. So uh, may mga Wi-Fi na, na kailangan nating uh, i-login yung ating credential, yung username at password. Pero may mga Wi-Fi din na uh, rekta na siya sa mismong dashboard. So meaning to say, hindi na kailangan ng username at password. So nagkataon na kailangan dito sa ating uh, demo ngayon, sa ating tutorial. So titig kung di mo alam yung username at password ng Wi-Fi router mo, titignan mo lang yung default username at password niyan, nasa likod lang yan or nasa ilalim nakasulat sa mismong physical na router mga tropa. So ilalagay na natin since nakuha natin kanina. So ilalagay na natin yung ating username saka password mga tropa. So pipindutin lang natin yung login and then uh, mariredirect na tayo sa ating dashboard mga tropa. And then pagdating mo sa dashboard, yan, isusum in natin. Pupunta ka lamang, ang isusunod mong hahanapin ay yung advanced setting mga tropa, dahil nandun na yung ating hinahanap na Wi-Fi password. So ito na siya, yan. Tatap lang natin yung advanced and then pagdating mo sa advanced setting, pupunta ka lamang sa W LAN tropa. So yan, W LAN, uh, take note. Susunod sa advanced setting is yung W LAN. So tatap mo lang yung W LAN, yan. So yung aming Wi-Fi ay may two point four G at mayroon din siyang five G. So pupunta tayo sa five G, yan. Then susum out lang natin. Pagdating natin sa basic network setting ng five G, so yan, isusum in ko lang, zoom out ko lang. So makikita mo na dyan yung ating in-scan kanina. Ito yung kanyang S S I D name. Ito yung pangalan ng aking Wi-Fi. So kung na-notice mo. And then yung kanyang password is nandito lang sa tinatawag na pre-shared key mga tropa. So ito na siya, kung mapapansin mo, susum natin yan. W P A pre-shared key mga tropa. So yan. Pa ang tanong, paano natin makikita? E tuldok, mga tuldok lang naman yan or asterisk ang lalabas. So napakadali lang yan. Sa tapat niyan, meron siyang nakalagay na hide mga tropa. So i-uncheck lang natin or tatanggalin lang natin yung check, is lalabas na yung character dito mga tropa. So makukuha mo na, malalagin mo na yung bago mong phone at nalaman mo na nga yung ating Wi-Fi password mga tropa. Sana malinaw kong naipaliwanag kung paano natin makita yung ating nakalimutang Wi-Fi password. Uh, kung di mo pa pala na-like tong ating video at may natutunan ka, please do like our video. Malaking tulong yan sa ating munting channel. So hanggang dito na lang. God bless everyone. Uh, kita-kits tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. God bless!